Delivery rider na maghahatid lang sana ng cake, sinalpok ng lasing na driver ng motorsiklo. Sapul sa video. Narito ang NEWSCOOP. Sapol sa C C T V ang salpukan ng dalawang motorsiklo sa Tondo, Maynila. Isang delivery rider na maghahatid lang sana ng cake at dalawang sakay ng motorsiklo na nakainom umano ang nakabanggaan. Sa kuha ng C C T V sa nasabing lugar, mapapanood ang papakaliwa na delivery rider nang bigla na lang sumulpot at sinalpok ng isa pang motorsiklo ang delivery rider sa intersection. Hindi naman nasugatan ng rider dahil alerto ito at agad na nakapreno. Pero nahagip pa rin ang unahang bahagi ng motorsiklo ng delivery rider at sumemplang ang sumalubong na isa pang motor. Parehong tumilapon ang dalawang sakay nito sa kalsada na ayon sa delivery rider ay pinaniniwalaang nakainom ang mga ito. Hindi na nagsampa ng reklamo ang delivery rider sa mga sakay ng bumanggang motorsiklo matapos magkasundo ang dalawang partido.